Wala, oy, grabe na gini mga sikit. Thank you. Thank you.
Makalabot na.
Ay, ko lang tato. Ay, ako lang katong pinya. Lami kayo lang ina kagum.
Ay, lami ka kayo.
Ano og kuan niya kan Daghan kuan niya kan palit.
Oh. Oh.
Gi kwenta gyud mo ni.
Ha? Ang one half, daghan naman.
Daghan bitong ano din.
One fourth. Pwede pa?
Oy ko, lahi sa nimo.
Ano na kanto sa boarding house? Ako na jud tawag ka
Lahi, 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 inyo sa inyo ulo ko. Mo boarding house wala imo.
Sige na, oy, kini kini kayo.
Ha? One one one. One.
Puro tila puso. Sao man ni nato. Maniuto na ta.
Dugo no ko sa ko ako nga. Ha? Nahus-an, Nahus-an, Barangay Nahus-an.
Sila mga gwapa gini taga Nahus-an. Uy, Ikadto ko na mo dito kay lami kayo man na.
Oy.
Lami kayo kung mo gusto mo mapalit sa inasal ni Kuya ari lang diri sa Nahus-an Inasal.
One four oh.
Pila man one.